Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na may halong pulitika ang mga tangkang idawit ang kanyang pangalan sa mga investigasyon kaugnay ng umano'y malawakang korupsyon sa pamahalaan. Si Cresilyn Catarong magbabalita.
Sa gitna ng mga espekulasyong maaari siyang madamay sa mga investigasyon sa umano'y malawakang korupsyon sa gobyerno, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na wala siyang dapat ikabahala sa mga akusasyong ito. Ang pahayag ay kasunod ng mga isyong posibleng madawit siya dahil sa kanyang paglagda sa pambansang budget, ugnayan sa mga itinalaga sa pwesto at koneksyon sa mga kaalyadong mambabatas tulad ni dating House Speaker Martin Romualdez.
I'm confident because I know what we did or did not do.
Ipinaliwanag naman ni Marcos ang papel ng Independent Commission for Infrastructure ang naatasang magsagawa ng masusing pagsisiyasat sa mga natatanggap na ulat, reklamo at sumbong laban sa mga opisyal ng pamahalaan.
And that is uh, their job, and what their job is to follow the leads that they receive. And if necessary, or if it is justified, that they can, they will now recommend to either the Ombudsman or to the D O J that uh, cases be filed.
Dagdag pa ng Pangulo, hindi niya panghihimasukan ang proseso ng investigasyon at tiniyak na mananatiling patas at walang kinikilingan ang isinasagawang pagsisiyasat. Muli rin niyang tiniyak na bukas ang kanyang administrasyon sa investigasyon at walang anumang itinatago kaugnay ng mga aligasyong may kinalaman sa katiwalian. Subalit, may pasaring ito sa oposisyon na aniyay ginagamit ang isyu upang siraan ang kanyang pamahalaan.
Wala naman tayong tinatago, wala tayong uh, ano, alaw, malakas. I know that there are several, yung uh, my the opposition would love to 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 bring me into this, uh, to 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 include me in all of this. But that's politics. That is not that is that is not that is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. Oh, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila.
Kumpiyansa naman ng Pangulo na mapapatunayan ng administrasyon na walang katotohanan ang mga paratang na ito.
I'm on this I'm confident that uh, whatever whatever mud might be slung at the administration, that uh, we will be able to show that this is these are these are politically motivated and do not actually have any any validation in fact.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, S M N I News.